Hindi hinahanap yan. Maraming mga may asawa, hindi naghanap. Minsan, nakasama niya sa trabaho. Tama po ba ako? Hindi. Nagtrabaho siya, hindi siya naghahanap ng asawa. Pero dun sa trabaho niya, dun siya nakakita ng mapapangasawa. Minsan, nawalan sila ng bahay, nalipat siya ng probinsya. Nasunugan sila eh. Doon sa nalipatan niyang probinsya, meron doon nakapagpatibok ng kanyang natutulog na damdamin. <laughs> Hindi ba, no? <laughs> Doon siya nakapag-asawa. Alam niyo yung asawa, kadalasan, hindi hinahanap yan. Pag naghanap ka kasi, mabibigo ka eh. Ayaw kasi ng Diyos na maghanap ka ng asawa. Kasi yung mabait na asawa, galing sa Panginoon. At pag galing sa Panginoon, abe, hindi mo kailangang ikaw ang mag-ex.